Hello mga kadada, panibagong araw na naman po. Ngayong araw na to ay kasalukuyan pong lumalaki ang tubig, high tide. Samahan niyo po ako at ako'y magsusuot ng bota. Bibili po kasi ako sa labas. Samahan niyo ako at pakikita ko po sa inyo ang paglaki ng tubig. Ayan, nagsuot na po ako ng bota. <laughs> Pakita ko po sa inyo, oh. Yan. Saan na ba? Yan, oh. Samahan niyo po ako, lalabas ako at bibili ako ng saging. Ayan, malaki na po ang tubig. Kasalukuyan lumalaki ang tubig, high tide. Sa dike po, ayan. Doon siya nanggagaling sa may ilog. Ayan. Ayan, oh, kasalukuyan po lumalaki ang tubig. Ito po isang motor, oh. Mamaya, iaalis na po diyan niya kasi paglaki ng tubig, aabutin. Hi ka naman sa aking vlog. Ito po aking Tito Chito. <laughs> Hello po. <laughs> Pupunta ako sa labas eh. Pakita ko yung paglaki ng tubig at ako'y bibili saging. <laughs> Po, lumalaki na po ang tubig. Pupunta po tayo doon. Ako po ay nakasuot ng bota. Yan. Yan. Mamaya po malaki na yan, mga hanggang binti. Yan. Yung po palang tito ko na pinakita ko sa inyo ay si Tito Chito. Ito po ang bahay na pinapagawa niya. Yan. Napakatarik po, napakataas. Hanggang fourth floor po siya. Pero yung side na to na nalagyan na ng platada, tapos nilagyan nila ng linso para pag umulan hindi siya mababasa. Ayan po, oh, napakataas po ng bahay na ipinapagawa ng tito namin. Ayan.
Yan. Ito po ang aking lugar na, ayun, yung tricycle po na yon. Pag medyo malaki-laki po ng tubig, lubog po yung may sahig ng kanyang sidecar. Yan. Yan po. Halika, bibili ako ng saging eh. Doon sa punong tulay. Kaya sama ko kayo. Ito po ang tindahan ng gulay, gulayan. Yan, mamaya po malaki na yan. Medyo matuyo-tuyo pa sa side na to. Pero pag lumaki yan, lulubugin na rin po. Yan. Yan, medyo malalim-lalim na po dito bahagya. Pasensya na po kayo at medyo may nginig ang aking pagbibideo. Ayan. Ere po, sa side po na to, yan, medyo malalim na. Tingnan niyo po kung hanggang saan sa bota ko. Yan. Ito po ang side na medyo malalim dito sa malapit sa bisita ng San Roque. Yan. Pag po gantong high tide na, medyo hirap na yung mga namamasada ng tricycle. Kasi yung iba, mababa yung sidecar, lubog. Lubog po yung pinakasahig. Yan. Ito nga po pala ang bisita ng San Roque. Ito po ang munti namin bisita. Ayan. Ito po, bibili ako ng saging. Magkano yung saging na berde?
Ay, salamat, 40 lang.
Kumaway ka naman sa vlog ko, kuya. Say hello naman. <laughs> 40 daw po ang isang kilong saging na berde. Sandali lang po ako'y bibili. Isang kilo lang, kuya.
Saan dyan? Pili na. Ay, ito.
Yung hindi masyadong ano ha, madaling mahinog eh.
Ito, may lang.
Dito lang, kaunti lang. Madaling mahinog sa amin, isang kilo lang. Isa lang muna, diyan ka naman araw-araw eh. Tingnan po natin kiluhan, oh. Baka niloloko lang ako sa kiluhan, oh.
Wala, tama.
Isang kilo lang po ang bibilihin ko. Araw-araw naman nandirito siya. Ayan, nilagyan po ng dagdag. Ako'y pagbibili dito. Laging may dagdag. Ayan.
May dagdag yan.
Ayan, tingnan niyo po ang tricycle. Oh. Hanggang dito lang siya. Ito nga po pala ang aming barangay hall. Ayan. Ito po ang arko ng tulay ng San Roque. Baha na po. Malaki na yung tubig. Ayan. Tingnan niyo po yung tricycle na yun. Oh. Kapraso na lang. Lubog na yung pinakasahig. High tide na po. Maya-maya po lalaki pa yan. Yan. Ito po ang bakery. Diyan kami bumibili sa umaga ng pandesal. Pakita ko lang po ulit sa inyo ang simbahan namin. Bisita na yan. Bisita ng San Roque. Apo Roque po. Tingnan nyo po dito sa side na to kung hanggang saan yung bota ko. Oh. Oh. Medyo malalim po sa side na to. Ito pong dinadaanan natin na to, eh, ilang tambak na rin ang nagawa. Ganun pa rin po, hahabulin pa rin talaga ng tubig. Ngayon po ako bumili ng saging at mamaya pag lumaki na yung tubig, baka lumubog na yung suot kong bota. Ayan, pabalik na po ako. Ito uli ang magugulay. Dito kami bumibili ng gulay. Ayan. Tingnan nyo po yung bahay na yun, oh. Napakataas. Pinagagawa ng tito namin. Ayan. Tingnan nyo po, kanina nung dumaan ako, hindi pa ganong kalakihan. Ngayon, malaki na.
Yan. Yan, dito po ang iskinita namin, pabalik sa amin. Ayun po ang aming bahay. Yan, ikot ko uli kayo, pakita ko sa inyo yung tubig. You know, malakas pong lumaki kasi malakas yung hangin. Medyo malaki-laki na rin ang tubig. Ito po ang amin. Ayun, sa dulong-dulo, sa green na bahay. Yun po ang aking munting bahay. Ayan. Pakita ko po sa inyo. Ito po yung mga motor. Nakaakyat na dito kasi malalim na nga ang tubig. Ito kasing side na to, hindi naman masyadong nilulubog. Liban na lang kung talagang malaking malaki ang tubig. Ito pong motor na tong itim na to, ito yung nandoon kanina. Eh, malaki na nga po ang tubig. Inakyat na nila dito. Yan. Nung dumaan po ako kanina dito, nakita nyo naman walang tubig. Ngayon malaki na, oh. Ayan, oh. Ganito, mag-hi ka naman sa vlog ko. Ayan po ang aming apo nito.
Sino ba yun?
Nagbibideo nga ako. Mag-hi.
Sino kayo?
Mag-hi ka naman. Wala akong kausap.
Hi, hello! Dito sa aming bahay yan. Araw-araw yan.
Araw-araw po yan. High tide. Ayan. Na-upload ko sa YouTube. Ayan. Ito po ang bahay nung apo nito namin, nung mataas na ba yan, oh. Hindi sila lulubugin. <laughs> Bukas na lulubog. Ayan. Kanina maliit pa po yung pinakita ko sa inyo nung una. Oh, ayan, malaki na. Lumalaki pa po yan. Dito na po ako sa amin. Oh, mga kadada, hanggang dito na lang po. Sana nasiyahan kayo sa pinakita kong paglalakad ko sa baha. Sige po, bye. Hanggang dito na lang. Please subscribe, Dhadha Official TV. Bye!